Mga ka-aBENGers, tara samahan nyo ako magluto tayo ng kare-kare ng buto na buto ng baka. At syempre, kailangan nating pakuluan at palambutin ng husto yung ating buto-buto ng baka. And then pagkatapos nga niyan, habang ito ay kumukulo, di ba, meron itong dapat nating tanggalin yung mga impurities niya, di ba? So, dahan-dahan nating tanggalin yung mga yan. And then, syempre, hayaan lang natin maging malinis agad ito, di ba? And then, ang hinalo ko nga pala habang pinalalambot natin yung ating baka ay ang laurel, sibuyas, and then asin, and then of course yung ating paminta, di ba? At ayan na nga, hayaan lang uli natin kumulo. At syempre, ito na po yung ating mga sangkap na kailangan para sa ating kare-kare. Ang kulang nga lang dyan sa ating gulay ay ang puso ng saging kasi nga naman medyo pricey siya. So, kahit medyo kulang ang ating sahog, di ba, ay talaga naman pong hindi makukulangan ng lasa niya na talaga naman pong napakasarap pa rin ng ating pagkakaluto ng kare-kare. At then, syempre, yung ating rice flour, kailangan muna natin siyang isangag ng konti, di ba? And then, naalala ko nga pala, di ba? So, para maging sabay na yung pagluluto ko, di ba, sa ating kare-kare, ay tinabi ko muna siya dun sa kabilang burner and then sinunod ko na muna yung ating kawali na kailangan muna natin. Ay, nako, ito pa pala, nagpupunas pa pala ang lola nyo, di ba? At ayan na nga, sinalang natin yung ating kawali, di ba? And then, syempre, kailangan muna nating lutuin mabuti yung ating talong, di ba? At yan, nilagay ko na nga isa-isa yan. And then, dahil komo malaki yung space pa ng ating kawali, di ba? Sinabay ko na rin yung pagluluto ng ating sitaw. Nang sa gayon ay medyo makatipid naman <laughs> tayo sa kuryente. Alam niyo naman na tayo, di ba? Kumbaga, ang pagbabudget natin, kailangan natin i-watch yan, di ba? Kaya ayan, sinabay ko na nga yan sa pagluluto yung dalawang yan. And then of course, nilipat ko nga rin pala ito, di ba, nang sa gayon, yung ating rice flour ay masangag ko na rin at the same time, di ba? So hayaan lang natin ito maging golden brown. And then of course, kasabay na sa kabilang kawali natin yung gulay. At ayan na nga, nabaliktad ko na nga pala siya. At then, kailangan i-monitor din natin yan at baka mamaya masunog, di ba? And then, ayun na nga, di ba? Okay na yung ating mga gulay. So, kailangan na natin siyang hanguin isa-isa, di ba? At kailangan na natin talagang alisin na sa ating kawali yung ating mga talong and then yung sitaw. And then, of course, Ililipat ko na nga pala yan sa kabilang burner, di ba? And then, ayan na, mag-aano na tayo. Hindi ko pala nailipat, mamaya pa pala. Ano ba yan, Lola? <laughs> And then, syempre, kailangan natin isangag muna yung ating atsuete. And then, pagka nagkakulay na yung ating mantika, di ba? Tanggalin natin yung mga buto-buto ng atsuete. And then, tsaka na natin, syempre, igisa yung ating sibuyas. At ayan na nga, nakita nyo naman, di ba, na talagang nagkulay na yung ating sibuyas. And then, syempre, sinundan natin ito ng bawang, di ba, na talaga naman pong napakabango ng amoy nung paggigisa natin, di ba? And then, of course, sinunod na natin yung ating pinakuluan at pinalambot na na buto-buto ng baboy na talaga naman pong hinahalo-halo ng lola nyo, di ba? And then, of course, lagyan na, tatakpan muna natin yan, di ba? At hayaan lang natin muna siya nga medyo kumulo-kulo, di ba? And then, of course, ayan na nga, di ba? Pagkakulo nga niyan, di ba? Maglagay na rin tayo ng ating konting patis lang naman, nang sa gayon ay hindi naman na, ano, kahit papaano may lasa ng konti. Syempre, depende sa inyo, di ba? Kung gusto nyo nang talagang meron na siyang alat or gusto nyo matabang pa rin, di ba? And then yung ating pangpalasa pa na ground pepper, naglagay na rin tayo, di ba? And then, pagkatapos nga niyan, syempre, hinalo-halo ko na naman, di ba? And then, of course, ang ating pansaba. Ay, ayan, naglagay pa nga pala muna ako ng ating rice flour, di ba? Hinati ko nga lang ito, di ba? And then, hinalo-halo natin, di ba? Kasi tinantya ko pa kung baka mamaya pag nilagay ko lahat, eh, di ba? Lumapot ng husto. Kaya tinantya ko muna yung paglalagay natin ng rice flour, di ba? And then, hinalo-halo natin. And of course, tatakpan uli natin yan. Hayaan lang natin uli siya kumulo. And then, eto na nga yung time na dapat na nating ilagay yung ating sabaw o yung pinagpakuluan natin ng beef, di ba? Ayan, sige na, bilisan mo na. <laughs> Oh my God. O ayan, bubuhos na ng ating lola yung kanyang beef broth, di ba? At ayan na nga. And then, syempre, itansya lang din natin, di ba? Haluin lang din natin mabuti nang sa gayon ay yung nilagay natin na rice flour ay talaga naman tuluyang ng matunaw, di ba? And then, of course, hayaan lang din natin ulit itong kumulo, di ba? Takpan muna natin. At ayan, nakita nyo, nag-iba na yung kulay. Talagang umano na yung atsuete, di ba? And then, ayan, kumukulo na. And then, of course, binuhos ko na rin pala lahat ng ating rice flour, di ba? Kasi medyo nakukulangan ng lola ninyo sa lapot, di ba? Kaya naman, ayan, hinalo nating mabuti ng tuluyan ng matunaw yung ating rice flour, di ba? And then, hayaan lang natin itong kumulo pa ng kumulo, di ba? And then, pagkatapos ganyan, syempre, isunod na natin, ay, ayan pa, pakukuluan pa <laughs> pala, di ba? And then, ayan, yung ating peanut butter na binabad ko muna sa mainit na tubig, di ba? And then, tsaka natin ilagay ngayon sa ating kare-kare. Nakikita nyo naman na talaga na pong lalapot pa yan. So pagkakalagay ko ng ating peanut butter, hayaan lang natin itong kumulo pa, di ba? And then haluin mabuti nang sa gayon talagang tuluyang matunaw yung ating peanut butter. At ayan na nga, nakita nyo talaga yung kulay pa lang, kaakit-akit na, di ba? Talagang malinamnam na sa paningin pa lang, di ba? And then tinikman ng lola nyo, tinakpan at pinabayaan munang kumulo. And then pagkakulo na nga, di ba, hinalo niya, tiningnan natin baka mamaya ay may naninikit na sa ilalim, di ba? Kaya ayan, nilagay na natin ang ating mga gulay, sitaw, and then yung ating talong, di ba? And then syempre sinunod na rin natin yung ating napakaraming pechay. So depende na sa inyo, di ba, kung ano yung gusto ng family ninyo. Maraming pechay ba, maraming talong or sitaw, nasa sa inyo, di ba? Kaya ayan, nakita nyo naman, di ba? Hayaan lang natin kumulo ito ng mabuti, di ba? Isang kulo pa yan ng maayos at talaga naman po, lutong-luto na yung ating kare-kare, di ba? At ayan, hinahalo-halo muna ng ka-aBENGers ninyo yung ating kare-kare, tinakpan natin, di ba? At ayan, oh my God, talaga naman po, napakasarap na itsura pa lang, di ba? Talaga naman po, at talagang sobrang lambot ng buto niya, ay yung laman niyan, di ba? Kaya dapat na nating tikman na talagang excited ang lola nyo. At syempre, okay na okay yan, di ba? And then, hindi mawawala syempre sa ating kare-kare, di ba? Dapat meron tayong, yes, bagoong alamang. So, meron tayong ginisang bagoong alamang na talagang swak na swak sa ating kare.